Hi guys, welcome sa aking YouTube channel guys. Pupunta kami ng palengke. Hahanapin namin yung palengke dito guys. Andito pa kami sa Bulacan, Marilao. Andito si guard. Babae ang driver sa tricycle oh. May kamyas na pala ma oh. Kamyas.
No, marami. Marami, marami.
May wala kang bunga.
Marami na daw.
<laughs> Ahon lang. Punta ng palengke. Hahanapin pa yung palengke. Ang pusa. <laughs> Kawawa yung pusa, oh. Ayaw tumabi. Kunin mo, ma. Loko ka, ayaw mo tumabi.
Saan ka gid? Ano, taga saan ka gid?
Hmm.
Oh.
Patay yun. Saan?
Ano gid ang buhok mo? Mga yung babae. Iba yan, saan ka yan?
Oo. Yung walang awa sa pusa, ano?
Oo. Saan ka?
Medyo malayo dito yung palengke, guys. <clears throat> First time. Yun, may puso doon, oh. Kunin natin yung puso. <clears throat> First time mapunta sa palengke.
Saan ka?
<laughs> Pinagulungan na ng kotse. <clears throat> Yun, may papaya doon, oh. Ano yung bunga? Pupunta kami ng palengke, guys. Hahanapin pa namin kung saan banda. Yan, kilo papa. Oh, bili mo na. Bili ka na. Ano bili natin? Mamili kayo bagus, manok,
Limpyo. Kano dito?
baboy.
Saan ka? Nandito, nakatayo.
Magkano ang manok?
two hundred. two hundred.
two hundred.
Mura lang yan. Sinimbang, tingnan mo. Oh.
Tuna, oh.
Testing mo na. Ayan. Ano, malaki.